Ng meron tayo, hiram lang natin to. Pinahiram lang sa atin. And that's enough reason magpasalamat.
Tagos sa puso ang mensaheng ipinaabot ng mga nakasama ng batikang broadcaster na si Mike Enriquez sa kanyang pagpanaw. Inalala nila ang mga karanasang hindi malilimutan kasama si Mike at nagpaabot sila ng kalungkutan at pakikiramay sa pamilya na naulila. Isa na rito si Anthony Taberna o Katunying na nagbahagi ng mahabang post upang magbigay pugay sa isa sa mga haligi ng broadcasting. Hindi man natuloy ang pagiging kapuso ni Katunying ay ibinahagi niya na naging textmate sila ni Mike noon. Buong post ni Anthony Taberna, isang nakalulungkot na balita. Isa na namang haligi ng broadcast ang hindi na natin masisilayan sa radyoman o telebisyon. Ang daming kwento tungkol sa kanya sa loob ng newsroom. Pero marami rin tayong nalaman sa kanya sa harap ng kamera. Excuse me po, pagkat hindi natutulog ang balita. Muntik na akong maging kapuso, once upon time. Pero kahit hindi nagkatuluyan, siya ay naging textmate ko naman. Kahit saan kami magkita, laging may maikling kwentuhan at kahit pati sa Katunyings, madali siyang maimbita. Si Mike Enriquez, aka Buma. Hindi natin siya tatantanan. Muli, pakikiramay sa kanyang pamilya. Nakiramay din maging ang mga news anchor ng T V Patrol na sina Bernadette Sembrano, Henry Omaga Diaz, at Noli De Castro. Ayon kay Noli, ay matagal silang naging magkaibigan ng kapwa veteranong broadcaster. Naikwento niya ang kanilang pinagsamahan bilang mga tagahatid ng balita. Pahayag ni Noli, nakikiramay po kami. Matagal-tagal din kaming naging magkaibigan ni Mike. Lagi kaming nagkakasabay sa mga live. Basta may malalaking live, nagkakasabay pa kami. Noong may prangkisa pa tayo. Binalikan din ni Arnold Clavio ang masayang alaala nila ni Mike kung saan sumayaw sila sa tugtog ng Savage Love ni Jason Derulo. Madamdamin naman ang kasabay na caption ni Igan sa kanyang naging post anya. Paalam aking ama, kaibigan, mentor, kasabwat. Boss at higit sa lahat, tagapagtanggol, sabi mo walang iwanan ang daya mo. Ang alaala mo ay mananatiling buhay sa isipan at damdamin ng maraming Pilipino. Salamat at hanggang sa muling pagkikita. Isang video naman ng interview niya kasama si Mike ang ibinahagi ni Pia Arcangel kung saan nagbigay si Mike ng karunungan sa pagiging mapagpasalamat sa mga bagay na binigay ng Diyos. Ang mga linya ni Mike sa nasabing panayam ang ginamit ni Pia bilang caption upang alalahanin ang namayapang broadcaster. Anya, lahat ng meron tayo, hiram lang natin ito. Pinahiram lang sa atin. And that's enough reason na magpasalamat. Sir Mike's attitude of gratitude was with him always. Thank you, Buma.